Isang misteryosong nilalang na may mga pakpak ang namumuno sa kalangitan ng Katimugang Aprika at kilala bilang simbolo ng pagkabighani at takot sa maraming tribong Zulu. Tinatawag itong Impundulu, ang ibon ng kulog, isang sinaunang nilalang na nagtataglay ng kapangyarihan ng mga elemento at poot ng kalikasan. Isipin mo ang isang napakalaking ibon na ang mga higanteng pakpak ay bumabalot sa buong kalangitan, hinaharangan ng araw at tinatabunan ng mundo sa kadiliman. Ang mga balahibo nitong kasingitim ng gabi ay sumisipsip ng liwanag at nagbabalik lamang ng takot sa mata ng mga nakamasid. Ang Impundulu ay Panginoon ng kalangitan, isang nilalang na kumukontrol sa mga elemento na may galit na parang isang nagngangalit na Diyos. Ang matinis nitong sigaw ay umaalingawngaw na parang kulog, nagbabadya ng pagdating ng bagyo. Ang kanyang mga pakpak sa bawat hampas na may lakas ng isang bagyo ay lumilikha ng humahagulgol na hangin na kumakalat ng mga puno mula sa lupa at nagpapalipad ng mga bahay sa himpapawid. Mula sa kanyang nagliliyab na mga mata ay pumupukol ng kidlat na nagpapaliyab ng mga kagubatan at pumupuksa sa mga nagtatangkang hamunin ang kanyang kapangyarihan. Ngunit ang Impundulu ay isa ring nagbabagong anyo, may kakayahang mag-anyong tao at tinutukso ang kanyang mga biktima gamit ang kagandahan at pangako ng kapangyarihan. Dahil dito, itinuturing siyang isang ibong may katangian ng isang bampira. Nagbabago siya tungo sa anyo ng isang mapang-akit na mangingibig, isang kahangahangang mandirigma o isang marunong na manggagamot. Ginagawang sandata ang mga hangarin at ambisyon ng mga taong nakakasalubong niya. Ang sinumang magpasakop sa Impundulu ay kinakain ng kanyang kadiliman. Ang kanilang mga katawan ay naiiwan ng kakaibang marka. Sila'y nagiging lingkod niya, nagkakalat ng kaguluhan at pagkawasak saan man sila magpunta. Sinusunod ang utos ng kanilang madilim na Panginoon. Ang buong tribo ay nabubuhay sa ilalim ng kapangyarihan ng Impundulu, nag-aalay ng sakripisyo at panalangin upang patahimikin ang kanyang galit. Ang matatapang na mandirigma ay nagtangka siyang labanan, ngunit nabigo sa harap ng kanyang supernatural na lakas at mahika na nagpoprotekta sa kanya. Isinasagisag ng Impundulu ang dalawahang kalikasan ng pag-iral, ang walang hanggang labanan sa pagitan ng liwanag at dilim, ng mabuti at masama.